Good morning, good morning mga basher, este mga idol. Ayan. Bali, walang tanggap ang KitKat Ironworks pero may tanggap naman ang KitKat Cellphone Repair Shop. Ayan mga idol, bali may tanggap tayo ditong cellphone. Ayan mga idol, bali nag-order tayo sa Lazada. Uh, L C D to mga lods. Bali magpapalit tayo ng L C D tapos lalagyan na rin natin ng tempered glass mga lods. Ayan. Saka yung pinaka cover niya sa likod. Ayan, bali dumating na ang ating mga in-order. Ayan. Maganda tong mga idol na tempered glass kasi ceramic na to mga lods. Ayan. At ito yung L C D. Bali bubuksan natin yung L C D. Titingnan natin baka may basag. Kung may basag, eh, pwede natin ibalik sa kay kumparing Lazada. Okay? Ayan mga lods, bali nabuksan na natin ang mahiwagang baul. Ayan mga lods, medyo okay naman at wala naman siyang basag at wala naman masyadong gasgas. Ang kanyang flex ay wala rin naman putol mga lods, uh, kaya okay na okay to mga idol. Ayan, bali-balik natin muna at syempre bubuksan natin ang ating cellphone. Ba- ang unit pala nito mga idol ay Oppo uh, A three S mga lods. Ayan, bago natin to gagalawin mga lods, syempre bago natin buksan, eh, tatanggalin natin muna ang memory card mga lods. Ayan, dito sa may bandang kaliwa niya may, may maliit na butas. Bali, tatanggalin natin muna bago natin kalas-kalasin o tatanggalin natin ang kanyang back cover mga idol. Ayan. Papalitan natin to ng L C D mga lods kasi mahirap na siya i-touch. I-touch touch mga lods. Ayan mga idol, bali ginamitan natin siya dito ng pandukit-dukit. Ayan, pinakamanipis mga idol. Ayan, bali may na-order naman to sa Lazada mga lods. Ayan, bali wag masyadong persahin mga idol. Ayan, bali ginagawa natin dyan ay may mga lock po kasi sa gilid dyan, eh, ating sinusungkit-sungkit ng mahiwagang panungkit mga lods. Ayan, may mga parting matigas. Ayan mga lods. Ayan, dito nabiyak na natin ang mahiwagang pinya mga idol. Ayan. Bali, pag natanggal na natin ang pinaka-cover niya sa likod mga lods.
Pagkatapos mga idol, eh, tanggalin na natin ang mga tornilyo mga loads, mga tornickels. Ayan. At ingat-ingat po mga idol sa pagtanggal ng mga tornickels kasi nakakalbo yan mga loads. Pag yan nabilog mo mga loads, ang hirap na tanggalin mga loads. May sekreto mga loads kung paano tanggalin, pero sa sunod na video na lang yon mga idol, yung mga nakakalbo na mahirap pihitin, tanggalin. Pag yun ay natanggal muna, wag mo nang ibabalik ang tornickels na yun mga idol dahil mahihirapan ka lang din ulit tanggalin mga idol kasi nga kalbo na. Ayan mga loads, natanggal na natin ang mga tornickels. Sunod naman ay taktakpan natin tong kanyang camera mga loads. Ay kalimutan ko kaninang takpan yan para hindi pumasok mapasukan ng alikabok. Yan mga idol, bali tatanggal natin itong pinaka-plate na to na cover sa kanyang pinaka-board. Yan, dahan-dahan lang mga loads ng pagtanggal nito mga idol. Huwag mong pupwersahin mga loads, baka dumugo. Ayan mga idol, bali tatanggalin na natin ang pinaka-connector ng battery mga loads. Ayan, may dito banda yan sa bandang kanan mga idol. Tapos ang battery nito ay kailangan din nating tanggalin mga idol. Yan, pag ganitong mga mga bago at ikaw pala nakabukas mga idol, medyo matigas kaya nilalagyan to ng matitinding sekreto mga loads. Ayan, may nilalagay tayong chemical dyan mga loads. Ayan, pinapatakan natin para matanggal ang kanyang kapit sa likod mga loads kasi napakatigas tanggalin ng battery nito. At kailangan po natin mga loads tanggalin ito dahil nandyan yung flex ng L C D mga loads. Ayan mga loads, dahan-dahan lang sa pagsungkit ng battery mga loads. Ayun, umangat na mga loads. Ayun, natanggal na natin ang kanyang battery mga loads. Dito mga idol ay tatanggalin naman natin ang kanyang L C D. Ito ay medyo madali nang tanggalin kahit hindi na natin init-initan. Gawa nga bitak na to at umangat na rin mga idol. Ayan, kaya kunting sungkit-sungkit na lang ay matatanggal na tong L C D na ito. <clears throat> Ayan mga idol, at yung kanyang connector dito ay tanggalin na rin natin. Ayan. At hihiwalay na yan mga idol sa kanyang katawang lupa. Ayan, tanggal na po ang L C D mga idol. At yan ay papalitan na natin ng bago. Ayan mga idol, ikakabit na natin yung bago dito mga loads. Ayan, siyempre bago natin i-fix talaga to mga loads, lagyan ng mga pandikit, iti-testing muna natin mga idol kung talagang gumagana ang L C D na ipapalit natin dito. Ayan mga idol, panoorin nyo.
Kapag kinabit natin idol ang L C D nito, siguraduhin po natin nakakonect talaga ang connector nito sa pinaka-terminal mga loads. Ayan, siguraduhin po natin dikit na dikit bago natin ilapat ang battery mga loads. Tapos testingin natin kung gumagana ba talaga ang L C D na binili natin sa Lazada mga loads. Ayan mga idol, mukhang ayos naman po ang ating L C D na nabili kay kumparing Lazada dahil lumabas naman ng maayos ang logo ng cellphone na ito. Ayan mga idol, mukhang okay na okay naman po ang L C D at nagre-response naman po kada pindot natin mga idol. Katulad niyan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, yan. Ayan mga idol, bali pipix na natin siya talaga siya dito at lalagyan na po natin ng pandikit. Mas maganda po ang gamitin yung B seven thousand ay yung kulay black mga idol. Kasi itong ginamit ko ay clear. Kasi pag clear at may sumingaw na ilaw, nakikita mo pa ang liwanag. Pero pag black po kasi ang ilalagay nyo sa gilid, pag may awang ay hindi pa siya masyadong halata o hindi sumisingaw ang liwanag ng kanyang backlight. Ayan mga idol, at natapos na natin lagyan ng B seven thousand at punas-punasan po natin ang mga sumobra. Pagkatapos niyan mga idol ay talian na natin ng mga ipinagbabawal na teknik. Ayan mga loads, lagyan natin ng mga pandigmaan para lalong hindi kumalas o maggumanda ang lapat mga loads. Ayan, kung may Chinese garter kayo mga loads, ilagay nyo na rin po mga idol. Mga loads, makalipas po ang isang taon, pagtatanggalin na po natin ang ating mga pinaglalagay na mga goma dito mga loads. Ayan, sigurado ko at maganda ang kapit nito mga loads kasi isang taon ko pong itinali ito mga loads. Ayan mga loads, naikabit na natin ang L C D at battery. Sunod naman ang kanyang mga tourniquets mga loads.
Ayun na mga idol, at hanggang dito na lang mga lods ang ating video mga lods. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo palagi mga idol.